Hello! Ganda ng panahon ngayon, no? Maaraw. Sana tuloy-tuloy kasi ilang araw nag-uulan nung mga nakaraang linggo. Update ko lang kayo dito sa ating palay. Ayan, so ito, ang ginawang pagtatanim namin dito, yung sabog binhi. Sabog binhi nung mga end of July. End of July, August, September. So, ano na to, uh, more than one and a half months. Ito na yung itsura niya, oh. Ayan. Meron na siyang bunga. Ayan. Ayan, oh. Ay mga namumunga na. Actually, yung bandang gitna dun, mas madami yung uh, bunga na. As compared dito sa bandang uh, dulo. Dito sa bandang dulo, hindi pa gaanong marami yung ano eh, yung bunga. Kasi itong part na to, ito yung nababad ng nababad ng tubig. Pero ganyan na siya, oh, ganyan na siya. So, ang sabi sa amin ni Kuya Tony, yung nag-aalaga dito, mga October ten to twenty yata aanihin. So, hopefully, hopefully praying na sana wala namang dumating na bagyo ulit. Kasi yung iba dito na naunang umani, yung sa kuya ko, maganda yung palay niya, kaya lang nahit ng bagyo. So, nababad sa tubig, nangitim. Kaya medyo nalugi sila dun sa uh, palay nila. So, hopefully, itong sa atin, uh, sana naman wala nang dumating na uh, bagyo hanggang sa makaani tayo. Kasi kawawa din yung ano eh. Ay, oh, ang ganda ng ano, uh, tawag dyan. Uh, tutubi. Yung tutubi na payat. Kita niyo po ba? Ayan, oh, ayan, ayan. Hanggang sa makaani tayo. Para naman mabawi natin yung ginastos. I mean, hindi lang kami, pati yung mga ibang farmers. Kasi mahirap pong mag, ano, <laughs> mahirap talagang maging farmer. Tapos pag aanihin na, biglang babagyuhin yung ano, yung pananim mo. So ayan, ganyan, ganyan ang itsura sa mga hindi pa nakakakita ng palay. Ganyan po siya, no, pag mamumunga na. Ayan. So ayan ang ating update dito sa ating palayan. Have a good day, everyone. Happy Sunday. Bye-bye.